Hi guys! Para sa mga mahihilig dyan sa mga pabebeng hikaw, ayan, i-check nyo to sa aking yellow basket. Murang-mura ko lang to nakuha. Kumbaga, i-deliver na po sa inyo to, itong dalawang set na to. So, ayan po sila. Ang gaganda po talagang, uh, hindi sila yung mga tipong ka, mangangati yung tenga mo. Dahil uh, hypoallergenic po ito. At saka yung iba, uh, mga parang mga jade-jade yung kanyang mga peg. So, ang ganda. Mahilig kasi ako sa mga hikaw. So, na ganito. Para kitang-kita siya. So, ayan. Kita niyo, show. Ayan, kita niyo naman, di ba? Ang ganda, ang cute. So, subok pa tayo ng iba pa. So, katulad nito, kasama po siya. Check niyo sa aking yellow basket at napakaganda naman po talaga. Talagang hindi, hindi na po kayo lugi dito sa ibabayad niyo. So, subukan natin yung iba, ha. Ito kasi sinuot ko na kanina. So, at saka yung lock niya, yung ano lang siya, yung parang silicone type lang siya. So, secure na secure siya. Yun nga lang iingatan niyo para hindi sila mawala. So, ito naman, subukan natin to. Mag-try tayo ng mga iba't ibang style para naman makita nyo. Oh, di ba? Ang bongga? Mm. Mura lang to sa yellow basket ko, parang nasa one hundred something lang to, kaya nakakatuwa. So, subok pa tayo ng ibang kulay, ibang style. Ganda ni pearly pearly, di ba? Kung mahilig kayo sa pearly pearly siya. Ito, ang ganda to. Kulay brown. So, sa mga pag nagsuot kayo ng brown na damit, ayan, nakakatuwa naman talaga to. Kaya nung nakita ko talaga to, super check out talaga ako. So, ayan oh. Oh, ang ganda, di ba? Mm. Subok pa tayo ng iba pa. Ayan. Meron din siya mga gold gold, oh. Meron din siya mga gold gold, ha. Tapos ito, ito mga ganito siya. Marami siyang parang mga jade jade yung style niya. So ito, subok tayo. Para sa mga mahihilig ma- ng mga malalaking hikaw, check out nyo na to guys. Check out nyo na to mga besh. Ayan oh. Ganda, di ba? Tapos partneran mo lang siya ng mga accessories na mga colorful. Makakatuwa talaga siya. So, suot naman tayo ng kanyang ano, gold gold. Meron din kasi siyang gold. Magaganda yung ano niya, quality, yung style. Tapos, ang nakakatuwa, talagang mura lang talaga siya, oh. Ayan. Ang ganda, di ba? Ano pa ba? Ay, ito maganda to. Maganda tong style nito. Kulay gold din siya. Parang yung sa ano, para siya yung sa ano, uh, ring, ring catcher ba to? Money catcher. So, ayan, ayan yung style niya, oh. Parang katulad nito, oh. So, di ba nag-trending din yung singsing na yan na kapag sinuot mo, kapag sinuot mo siya ay yung mga, yung pera madali lang sa'yo. Parang uh, lucky charm siya sa pera. So, ito yung, ito yung, ito naman yung version niya. So, ayan. Ang ganda, di ba? Hee. Ang ganda. Pair siya ng aking, ah, uh, ano ba to? Aking, ano tawag sa singsing? Ring. <laughs> Asan na siya? Ba't ayaw magbaliktad pala? Hmm. O, yan. Yan o, pair siya, oh. Ayan. Hypoallergenic to guys, ha. So, kung ako sa inyo, check out nyo na to sa aking yellow basket. Murang-mura lang po ito. Ang dami nyo ng ilang item na yung masusuot nyo, oh. Napakagaganda pa. Hypoallergenic. Tapos, ganyan. Iba't ibang style. Iba't ibang color. Meron pa siyang pearl pearl. Ayan. Pa J J. Ayan. Gustong gusto ko talaga to. Kaya kung ako sa inyo, check out nyo na to sa aking yellow basket. Murang-mura lang to guys. Hindi na kayo lugi dito. Ang mumura talaga ng mga accessories dito sa TikTok. Kaya check nyo na sa aking yellow basket. Thank you very much!